So, ito guys, may ginawa tayong 100 capacity na ano lang siya, hatcher. Ito siya. Ayan. Meron tayong main switch. Nilagay ko na sa harap para hindi na mahirapang maghanap yung <laughs> bantay. Tapos nandito ating temperature controller, humidity monitor. Yan, ano lang yan, alikabok sa plywood. Itong fan natin, switch, saka yung candler. Yung butas nandito, ayan. So sa mag-ooperate nito, ito siya. Ayan, pag 10 araw ng itlog sa loob, kakandol kayo para makita natin yung may similya at yung wala. Yung wala, gawing ulam, yung meron, ibabalik sa loob. Yung ilalabas, lima-lima lang kasi pag marami, maabutan siyang lumamig at mamamatay yung similya. Kahit ibalik natin sa loob, wala na siya. Hindi na siya mapipisa kasi nga inabutan siya ng below 36 degrees Celsius sa labas ng incubator. Kaya wala na yon. Kaya dapat ano lang, pag mabagal ka, lima-lima. Pag mabilis ka, pwede na isang tray. Pag mabilis ka, pag mabagal, sampu-sampu, lima-lima yung lalabas. Para hindi abutan ng paglamig ng itlog. Ayan. So, ito siya. Ito yung mga design natin sa mga budget meal. Budget meal na price. Ayan. Meron pang mas super budget meal dito kasi sabot-sabot lang kung ilan yung budget. Ayan. Ayan, pasok na pasok yan. 64 kasi nasa 50 to 65. Ayan. Pag 1 to 18 days. Pag 19, dapat mas mataas. 60 hanggang 75. Ayan. Tingnan natin yung ating pag-calibrate. So, yan guys, tumpak na tumpak. Yan o. 100 Fahrenheit. Tumpak. Kaya, ayan. Nandito yung ating. Ito ay isang Hatcher lang. Pero setter din siya. Bali, setter siya sa manual na function. Mano-mano nating iikutin yung itlog. Kasi hindi siya mag automatic turning kasi nga manual siya. Pwede siyang gawing hatcher lang o di kaya ay dalawang function niya. Magiging setter siya sa paraang mano-mano pag turning at pwede din siyang setter. Ayan, dual purpose yan. Pwede setter, pwede hatcher, pero manual. So, ayan. Okay, perfect ang ating calibration. Hindi ko na ginalaw yan yung ano niya, calibration mode. Ayan. Pero yung calibration niya sa loob, tumpak talaga sa 100 Fahrenheit. Ayos. So, sa mga gagamit nito, sa mag-operate nito sa ating client, ayan, 2 oras bago magsalang dapat napainit po natin ito. 2 oras nakaandar bago magsalang. Yung mga itlog, bawal isalang yung lampas na ng 7 days mula nung kinolekta. Okay, paglabas sa puwed ng manok, ng itik, etc., dapat 7 days maisalang na siya. Okay, kung gusto nang mag-ipon ng mas marami, ilagay sa chiller kada pag kolekta araw-araw. Tatagal yun sa loob ng chiller hanggang 20 days, pwede pang isalang. Paglabas sa chiller, i-air dry lang natin. Air dry, ha? Hindi yung ibibilad sa araw, air. Ayan, pwede mag-electric fan, pwede yun. Gamitan ng electric fan. Bale, katapos pwede isalang. Ayan. Pag 19 days, bababa yung temperature, bababa ng konti. Yung takot mag-adjust dito, tanggalin lang yung isa pang bumbilya na nasa loob para mas matagal siyang makarecover pataas. Yun, at least nababawasan yung kabuang temperature sa loob. Tandaan, pag ayaw mag-adjust dito sa 19 days. Ayun. Pag nag-umpisa ng mamisa yung mga itlog, dapat magbawas ang temperature.
Pag ayaw magbawas ng temperature dito, sa ano tayo, sa bulb, bawas isa. Okay? Tapos yung tubig, maglalagay lang ng tubig pag ano talaga, kinakapos dito. Kasi 50 to 65. Ito, 62%. Alam nyo na kahit hindi maglagay ng tubig, pasok siya. Meron siyang ideal humidity kasi pasok siya. Ayan. Okay. Yan, itong fan always on. Pag bubuksan mo ang pinto, syempre, i-off mo. Kasi nga, lalabas yung ano, lalabas yung init at saka yung stored humidity sa loob. Kasi nga, binuksan mo, umiikot na yung hangin sa loob. Dapat off muna bago magbukas. Pagkatapos isara, balik on. Ayan, laging i-check ang fan. Kasi pag hindi ito umaandar, magkakaproblema tayo. Kasi nga iinit sobra dito sa taas. Kasi walang mag-iikot ng hangin. Ayan. Pwedeng mapundi kaagad yung ating bulb kapag sobrang init na. Kasi hindi makaikot kasi nga nakalimutan yung fan. Paandarin, okay? Candler, paalala, 10 days. Yan. Kasi pag 12 ka, 11 nga, medyo madilim na, hindi mo na makikita kung may similya, wala. Yung similya niya, makikita nyo buhay na dugo, tapos may heartbeat. Pag parang isinaboy na pintura yung itsura, wala yan. Hindi lahat ng may nakikitang itim sa gitna ay may similya, hindi yun. Gumagalaw talaga yung may similya, tapos buhay na buhay, dugo, may heartbeat. Okay? Tapos, ano ba? Ayan. Every pagkatapos ng salang, nakapagpapisa, linisan natin ang ating incubator. Ayan, yung tubig, pag naglagay tayo ng tubig, kada ikaapat na araw, ubos man o hindi, linisan natin yung lagayan ng tubig, lagyan ng bagong tubig. Okay? Yun. Simple lang pag-operate nito. Sa temperature, walang masyadong magiging problema. Dito lang. Ito, dapat pasok tayo dito ha. 50 to 65. Ayan, walang tubig yan. Wala pang tubig, pero pasok na siya. Kaya, kahit hindi ka maglagay ng tubig, okay lang. Pag masyadong bumaba, 50, alam nyo nang kasunod, 49 na yan. Dapat alalay na ng tubig. Huwag lang maglagay ng malapad, okay? Kahit ano lang, yung lagayan ng dishwashing paste or margarine, ganyan. Hindi yung masyado namang malapad kasi susobra nga tayo. Oh, pasok na kasi siya. Pag masyado malapad, mas lalong dadami yung vapor, ayan. English eh. Vapor, ayan. Dadagdag yun sa humidity, kaya lalampas, malulunod yung ating mga itlog sa humidity. Ayan. Magiging problema yon.
So, dito, pag ganito, isang batch ito. Okay? Paalala, isang batch. Hindi pwedeng magsalang araw-araw, linggo-linggo, hindi. Isang batch, okay? Ito, yung paalala natin, isang batch. Sa paghahalukay naman ng itlog, ayan, pag ano, pag iniikot natin yung itlog, nahalukay, okay? Pwedeng pihitin isa, dalawa, tatlo, yun lang. Hindi kaya pag masyado marami, ganun. Dapat may galaw siya. Every 4 hours. Kasi manual kasi ito eh. Mula yan, 2 oras hanggang 4 na oras. Dapat pasok ka doon. So, ganito, kasi mano-mano, every 4 hours na lang. Okay? Bago matulog yung bantay, ito-turn nila yung itlog. Paggising sa umaga, ayun. Every 4 hours na naman, balik sa normal. Kasi wala namang magbabantay nito pag ano, madaling araw, tulog na yung mga tao. Wala nang mag-i-egg turning, okay? Egg turning every 4 hours. Maliban na lang yung tulog. Bago matulog, siyempre, ano muna, egg turning muna. Okay? So, ayan. Sa likod, mayroon tayong air vent. May butas dito. Ayan. Kaya yung likod ng incubator, hindi pwedeng idikit sa dingding. Okay. Kung hindi mapigilan na dumikit sa dingding kapag sa kahit anong sitwasyon, hindi mo basta maidikit sa dingding, kalangan dito sa baba. Maglagay ng kalang para hindi tuluyang dumikit ito. Kasi kailangan natin ng hangin dito. Para may pumasok na hangin, na may oxygen. Ayan. Tapos, pag masyado nang puno, dito naman sa baba. May isang butas dyan sa baba para naman sa overheat. Para hindi ma-overheat yung ating ano, mga nakasalang. So, ayun lang. Tandaan, isang batch lang ito. Huwag tayo magpapahabol. Pahabol at your own risk. Huwag sisisihin ang incubator. Thank you. More hatch to come. No, God bless.